Manny, ba't mo kami iniwan? <laughs> Sabi ko na uuwi itong si Pacquiao eh. Pagka-announce pa lang ng premyo, na-miss niya na si Jinky eh. May gagawin daw sa Pilipinas. Kung alam ko lang, Manny, uwing-uwi ka na. Kasi magre-ready ka sa laban niyo ni Mayweather eh. <laughs> Pero alam mo, kahit wala na si Manny, medyo okay lang din eh. Kasi nga, nakapasok naman si Justin Hernandez na honestly feeling ko nga, mas naging balance yung Pilipinas sa ibang team din. No offense ha. Pero grabe si Mark Mugen, no? He's the GOAT! Lahat ba naman ng laro niya, pinanalo niya eh. So yun, na-release na kasi ang episode 5 and 6 ng Physical Asia and yes, nakalagpas ang Philippines sa elimination round! Woo! <laughs> Dikit, pero grabe yung round nila Robin and Lara. Nag-ala Kobe clutch si Lara eh. Sabi ko pa noong una, wala na, tapos na. Tapos si Lara the GOAT, hinatak ba naman yung tatlong tao sa loob lang ng 10 seconds. Kudos din kay Robin kasi hindi niya binitawan yung bola kahit sobrang ipit na ipit na siya and halos subsob na subsob na yung mukha niya doon sa tubig. Grabe, impressive win. Okay din yung labanan ng Indonesia tsaka Japan eh. Sobrang sayang lang talaga nung hindi na shoot yung bola eh. Easy win na sana for Indo. Iba pa rin talaga yung puso ng Japan eh. Parang gustong manakop ulit. <laughs> De joke lang. On sa next game, eto mas gusto ko kasi mas balance siya in terms of skills nga na hindi lang to wrestlingan. Kumbaga, mas fair na for everyone yung game dito kasi nga, iba-iba and mas simple din. Isang talon ng takbuhan, isang buhatan, tapos isang lalambitin, na habang pinapanood ko nga to, sabi ko, mukhang madali eh. <laughs> Pero sabi nga ni Kendrick, sit down, be humble. <laughs> Grabe pa rin yung Australia dito and like I said before, feeling ko talaga sila yung mananalo dito kasi nga, sobrang balance nila and ibang-iba yung chemistry nila kumpara sa ibang team eh. Honestly, yes, support pa din naman ako na manalo nga yung Philippines pero it's sad lang na halos lagi tayong kulelat. Pero kasi, ang lalakas din talaga ng mga kalaban eh. So yun, huwag kayong magalit sa kanila kasi I think they're trying their best naman and siguro, ayun nga, sobrang bigat lang talaga ng competition na yon. Sa takbuhan, oo, tama yung sinabi ni Lara eh, nalugi agad sila kasi nga, mas maliliit sila kumpara mo doon sa Australia and Korea. So, understandable lang din naman yung naging resulta. Doon naman sa hatakan, I think kinulang sila sa pag-adjust-adjust kumpara mo nga doon sa ibang team na nag adjust nga sila from time to time, kaya siguro mas maagang nangalay sina Ray and Justin. I mean, pwede rin naman sa way lang ng pagkaka-edit or mga piniling shots, so who knows din talaga. Speaking of editing, gusto ko lang din palang purihin yung director and editor nga nila dito sa Physical Asia kasi grabe, the amount of footages and angles na ine-edit nila, ang sakit sa ulo i-edit niya na. Okay, back to the game. Grabe din talaga yung Korea kasi talagang binigay nila lahat ng mabibigay nila. Nakitang-kita mong hirap na hirap na sila and all. Pero ayun, tinatagan lang talaga nila yung loob nila. Kaya deserve din talaga nila yung second place eh. Okay, sa third game, the GOAT has arrived for the Philippines again. I mean, Manny Pacquiao is the face of the team ah. Pero yung feeling ko, yung pinaka-leader talaga nila is either si Justin and Mark. Pero for me, the most athletic sa kanila talaga physically, si Mark Mugen talaga. Siguro nga kung individual ito, malayo mararating ni Mark eh. And hindi malabong umabot pa siya ng finals. Back to the game, grabe din yung nakalambitin sila na laro, no? Isipin mo yon, 3 hours sila halos na nakalambitin. Nakakangawit kaya yan. Kaya nga hindi ko masisisi na naiyak yung sa Australia and Korea eh. Kasi ang sakit sa binti at braso niyan eh. Alam mo yung uuwi ka tapos may buhat kang grocery tapos ang nipis ng plastic? Parang ganun yung feeling niyan eh. Tapos sa kanila, 3 hours pa nilang ginawa. Tong si Mark nag-split pa eh. Nag-alamistika moves. <laughs> Ang tanda ng reference eh. So yan, sa next game, binitin pa nila. Pero I think may chance silang manalo dito eh. Tie naman and balance naman din yung Philippines and Korea. For sure, lalagpas yan. May tiwala ako kay Justin Hernandez. Lalo na't first game niya to sa buong game. So ang lakas pa ng katawan niya. Yun, I think may chance pang manalo ang Philippines sa Korea, pero medyo nag-aalangan lang ako kasi nga parang ang awkward lang matalo ng Korea dito. Pero let's see, let's see. Sana manalo ang Philippines, pero kung hindi, wala, ganun talaga. I think ginawa naman nila lahat. So yun lang naman. Thank you.